Ah, dito kami ngayon sa airport. Wala pa. Susundo kami ngayon sa, ayan, airport. Sunduin namin yung anak ko. Yan yung mama ni Jaden. Waiting, waiting pa. Naka, nasa immigration na siya. Yan. Dito kami sa
Ay, taxi!
Terminal three.
Sino mama ko? Ah!
Oh, ayan oh, yan si Jaden oh. Kulit oh, kulit.
Ate ako kulit!
Oo. Yan. Hihintay. Yan, dito kami ngayon sa airport.
At ako ni na mama ko.
Teka, susunduin na yung mama ni Jaden.
Ayoko sundo sa akin ah.
Oo.
Wala pa.
Wala pa, oo. Huwag ka lakad ng lakad. Jaden. Yan. Halika, tignan natin. Jaden. Picture.
<laughs> Agay! Agay! <laughs>
Tingin nga.
Ada lang. Joke lang.
Baka malikid.
Di pa! Five minutes! Ah, five minutes pa lang.
Wait mo lang.
Masa na mama ko?
Tayo mo, lalabas na dyan.
Ah, kulit mama. Hindi na kukulit niyo.
Nakita ko na eh. Nakita ko na eh.
Mama.
Maglulo lang sa B P I, ma.
Oo, doon, doon lang. Papa mo doon na lang. Doon mo, doon, doon, doon kami nakaupo.
Ano ba yun?
Doon na tayo, doon, doon. Ang lamig eh. Eh, pa- parada mo muna kami doon. Tapos saka, mo kami, saka ka pumunta sa ano. Oh, put, upo muna tayo doon kasi magpupunta raw sa A T M. Doon, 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 doon. Dito tayo, Jaden.